Oh.
Tanggalin muna natin yung ano, tubig.
Oh. <laughs>
Ubusin.
Baka kabagal mo naman magsalok. Kanina pa ako salok ng salok eh.
Ay, maubos ang putas. May butas to!
Di, ano ba yan? Malayo pa yung bakal. <laughs> Di, malayo na upuan mo. Ayan na, ayan na. Kasi naman eh.
Gago, naalala ko yung nangyari kay Y M eh.
<laughs> Nalaglag. Dali, ang dami-dami naman kasi, ang dami-dami naman kasi na ibang ano dito eh.
Okay na? Hindi. Ba't kasi may tubig to?
<laughs> Kaya nga, ba't kasi yan pa yung pinili mo, may tubig.
Eh, ito kasi nakaredy na. Tignan mo yan, oh. Ibababa pa yung mga yan. Ito, baba, tatanggalin na yung tubig.
Tatagal ng tubig. <laughs> Sandali lang. Tawagin ko si Lele. Tawagin ko.
May tubig. O, sige, tawagin mo.
Ha? Sandali. Sandali. Sandali lang.
Ay, oo, dalawa kami. Mag, ano, ganito.
Oo. Teka lang. Dali, dali, dali.
Sige, sige, sige.
Dali. Yan, ganito.
Umalis pa si Lele.
Let, halika. Halika dito. Halika.
Bakit?
Halika dito. Bilisan mo, mag, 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 ano, magbabangka si Daddy. Mag, mag, magkakayak kayo na.
Sasama, sali. Sasali ko. Sama ko.
Sasali, tanga, nagtatanggal pa ng tubig. <laughs> Paano ka dami-dami ng ano doon, dami-dami doon eh.
Ba't punong-puno?
Ayaw, ayaw niya, gusto niya nandun na nakasawsaw. Eh, may tubig niya. <laughs> Gawin mo, ikaw, ikaw magpadagdag ng tubig, siya nagbabawas.
Ay, tara.
<laughs> Oh,
Bubusisin natin, ma. Tara, tara, tara.
may, maghanap ka ng tabo doon sa paligid. <laughs>
Yun, yun, may tabay-tabay dito.
Patulungan na kita.
Wala, bangka tayo rin.
Ma, tutulungan na kita. Sasama ko sa'yo.
Yari ka talaga.
Ha?
Sama ako.
Di ba bangka ka?
Ay, dalawa.
Babangka nga siya.
Hindi ah, bumukod ka ng bangka.
Dat Dalawa na kayo dyan.
Ma, dalawa na tayo.
Pangilanan ba to?
Dalawa.
Pangtatluhan nga yan eh.
Patatluhan pa nga yan eh.
Tatluhan to?
Oo.
Ay, tabo mo. Ikaw bahala dyan.
Ayan.
Sobra na yan.
<laughs> Diyan ka sa likod.
Kanina ka pa ba dyan?
Diyan ka sa likod. <laughs> Ah!
Ayan na!
Doon ka sa likod.
Umayos ka, Lelet, ah.
Ayan. Ayan, diyan ka sa likod. Baka may ako din malaglag dito. Ha. Ayan. <laughs>
Gago to.
Tara, tara.
Oh.
Tanggalin muna natin yung ano, tubig.
Oh. <laughs> Tulungan mo nga, Le. Tulungan mo. <laughs> Tulungan mo. Huwag kayong malikot. Ah, bilisan mo. Bilisan niyo na kasi.
Yun, habang tinatanggal natin yung tubig, guys, eh, introduce ko lang sa inyo, guys, kung gaano kaganda tong ano,
Ah. Ayun. Oh! <laughs>
Basta ako.
La Paraiso Nature Park, guys.
Ah. Hmm.
Guys, napakaganda rito. Isa to sa ano nila, te. Bago, isa to sa mga main attraction nila, guys, yung kayak na tinatawag. Ito yung kayak na yun.
Ay, kaya. Ah.
Di ba, Ren? Ayun.
Ayun, dito sila ikot. Yan, oh. Yan. Oh, di ba?
Teka lang, guys, ubusin ko yung tubig.
Di ba? Ano?
Ubusin.
Baka kabagal mo naman magsalok.
<laughs>
Kanina pa ako salok ng salok eh.
Paano natin mauubos yan agad?
Ayan guys, so wait nyo lang ha. Pag naubos ko to guys, ano, get go, bangka na tayo.
Di, dalawang oras ka na yata dyan ah.
Kanina pa yan, ma.
Tulungan mo na kasi, Kulit.
Kanina pa ako pa, kahit...
May isang tabong hawak si Renren ah.
Ito nga, nasa akin na.
Ayan na nga, nasa kanya na nga. Oh.
Ayan pala eh.
<laughs>
Ay, maubos ang puta. May butas to. Kuha nyo nga ako panibago, may butas to.
Ha?
May butas to.
Wala na. Eh kasi kanina, eh, hayaan mo na, tsagain nyo na yan. Tsagain nyo na. Bilis. Yan. Dito ka sa kabila. Sa kabila ka.
Gilasan mo naman, Lelet.
Sa kabila ka. Ayan. Damihan mo kasi. Yan, ganyan, ganyan.
Eto, ma, ayan mo.
Gilasan mo.
Bilisan mo, Lelet. Bilisan mo.
Ginagawa mo.
Ano yung ginagawa pa?
Eh, ayaw nga maubos.
Bilisan niyo.
Kumuha ka ng panibago doon, yung hindi butas.
Ha? Mahirap pa yung daddy. Yan na lang. Tulong-tulong na lang kayong dalawa. <laughs> Malapit tayo lumubog.
Ay! Kumukulo!
Tangina mo, napuno na.
Ala!
Gago naman na to.
Nagdai! Ay, ay, umaba! Ayan na! Uy, lumulubog pa!
Gago, hindi ako maliligo.
Pa, lumulubog! Pa!
Hoy! <laughs>
Lumulubog! Ala!
Gago! Hoy, lagot yata to.
Ala! Bawasan natin ulit! Aray! Bakit ba?
Ah, paano to? Pagka ganito.
Ha? Di, kasi lang, <laughs> di, di lang isa. Di, yung isa nagtatanggal, ikaw nagkakabit.
Eh, kaya naman pala eh.
Tinatutulungan kita!
Tanga mo, gago ka.
Ay, ay, gago. Ano gagawa mo? Ay, gago mo.
Basa na ako!
Lumubog na.
Padagdag, <laughs> padagdag ka.
Kanina pa niya nagdagan?
Oo. Sabi niya, tutulungan ka daw niya. <laughs> Ang gago mo. Ang gago ni Lelet. <laughs> Tingnan mo kasi.
Gaganti yan.
Ang gago mo. <laughs> Lumubog na naman. Lumubog yun. Ang gago.
Ah! Ah!
Hala kayo. Hala kayo, lumubog na. Ang gago mo.
Kunin mo, let.
Yung tsinelas mo, Let. Yung tsinelas mo.
May bato dito.
Ha?
May bato.
Di, paano si, ay, paano ikaw nagtatanggal ng tubig? Eh, may sabi naman niya eh, nag-ano, hala ka, tanga mo!
Ilang oras na ako. Ayun o.
Wala na yung dalawang tsinelas.
Ano, cellphone mo nabasa?
Tanga, alam mo kung nasa isa. Nakabaon yun sa puti.